So karon guys, sa atong i-prank no ang atong pares na ta. Atong pukawon. Pukawon na to kuno ay niya atong sayaw og TikTok ba. Wala man tay may laing mabuhat kay kuan man ta. Board man ta, board exam man ta ni ron. Kay day off man. So board exam jud ta karon, board. So atong i-prank. Ang prank kuno hay ba. Atong ano, TikTok ba, TikTok. Ay, TikTok. Tukaran na to ba. Ito pabarugon, guys. Pero
Ayoko sa maasim, tipong kahit sinong lalaki kaya kang likutin. Atras sa lumayo-layo ka sa'kin. Ayoko sa maasim, tipong kahit sinong lalaki kaya kang likutin.
Itong i-prank.
Atras sa lumayo-layo ka sa'kin. Ayoko sa maasim, tipong kahit sinong lalaki kaya kang likutin. Atras sa lumayo-layo ka sa'kin. Ayoko sa maasim, tipong kahit sinong lalaki kaya kang likutin. Atras sa lumayo-layo ka sa'kin. Ayoko sa maasim, tipong kahit sinong lalaki kaya kang likutin.
Ay, tanong sa tubong sa tubong.
Atras sa lumayo-layo ka sa'kin.
TikTok ba? Ay, TikTok ba? TikTok.
Maasim, tipong kahit sinong lalaki kaya
Saan, oy?
Ano?
kang likutin. Atras sa Ka sa'kin.
Piste ka.
Ayoko sa maasim, tipong kahit sinong lalaki kaya kang likutin.
Yate.
Atras sa lumayo-layo ka sa'kin.
Itong prank, guys. Wala na dayon. <laughs> Oh haha.